Ano nga po ulit ang inyong ipapatherapy today, sir?
Tulad po kay Mamuwi ng kahapon, ito po hindi maitaas. Hindi ko maitaas yung aking kanto.
Gaano katagal na na po itong nararanasan?
Nasa two months na ako.
Ito daw po ay um, aksidente, tama po ba?
Naba, natumba ko sa ano, sa ginagawa kong bahay ko.
Oo.
Ito ang bumagsak po.
Gaano katagal na po yun?
Na two months na po.
Hindi na nga po yung two months.
Hmm.
Hindi pa, nakaganito.
Ayun, sakit mo.
Sige, baba mo na. Eh, hindi nyo na may stretch, ano? Ito, masakit din ba ito?
Ano hindi
Sige, relax lang. Hindi pa, parehas. Taas po parehas ang kamay kung hanggang saan ang kaya. Sige, pati niyo pong ito, Dok. Saka yung kaliwa kung kaya, hanggang kaya.
ay, hindi ko may taas ng ganyan lang.
Ito, hanggang dito na lang.
Hindi tutulungan ko. Kaliwa ay
Hanggang dito. Habang nakadipa po yan ganyan, gaano kasakit ito? Kung re-rate ng one to ten.
na ito, nakirot.
Gaano kasakit? Sige, lagay niyo po numero.
Sakit. Sakit.
Kung
Yun lang namin nalaman mo ito. Ay, sana hindi na kami lumayo.
lalayo daw
Hindi na ako pinapatulong lalo sa gabi. Nakirot.
sir, parehas sa kamay.
Hmm.
Hindi na ba nagagawa mo yan?
Hindi oh. Katulong ito.
Oh, ngayon, kaya na itaas.
Kaliwa.
Although may masakit pa kasi pag-ako po.
Pero may sakit pa ako.
Oo.
Tata.
Sobrang sakit pa ba pag tinataas?
Hindi ka din ang yun. Pag nakubaw, ito narating.
Oo. Ito, muscle na lang ano. Taas po ang kamay. Yan. Kaya na, doable na ang pagtataas. Masakit na lang yung muscle. Pahihilumin po natin, okay?
Wala.
fifteen.